Lumaking close si Doreen sa kanyang inang si Yolanda at tumatatak sa kanyang katauhan ang nakikita sa ina. Lalo pang namangha si Doreen sa pananampalataya ng kanyang ina matapos tanggapin si Kristo bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Sa impluwensya ng kanyang ina, nakilala ni Doreen ang programang The 700 Club Asia.
To that person right now in the name of Jesus. May isa din, you dislocated your left shoulder.
Sakit sa panga, I feel that there's somebody na meron parang
When your host is praying, she always also pray. I also see the changes in her, especially the attitude. Doon ko nakita na there is really God na nag-change ng life ng person.
Ngunit nasubok ang pananampalatayang ito nang kanilang madiskubre na mayroong extramarital affair ang kanyang ama at na-diagnose pa ang kanyang ina ng cancer.
I saw my mom, yung parang baldness na talaga, yung super thin na talaga siya, sir. Wala nung sumusuka na lahat. And then when I was in high school, sir, I really saw the pictures of my father together with the girlfriend. Yung hatred talaga is really there.
Nang magtapos ng kolehiyo sa kursong nursing, pumasok si Doreen sa pakikipagrelasyon sa isang hindi kapwa mananampalataya. Puno ng pagmamahalan noong una, subalit nauwi rin sa hiwalayan matapos mag-asawa ng iba ang kanyang boyfriend sa Amerika. Naging hamon pa kay Doreen nang sampahan siya ng kaso ng pamilya ng kanyang dating boyfriend.
Since TNT siya, so he need to marry someone para maka-citizen siya. He told me na it's okay when I get married here, we still be in a relationship. So para for me, I have also my dignity. So I ended the relationship. When he told me na, oh, what do you want? Nag-ask ako, sir, na parang imposible. Sige, if you really want, give me a house and lot. Pero binigyan niya talaga ako, sir, ng house and lot. When the family knew about it, sir, so galit na galit na sila. So they filed a case about it.
Sa gitna ng sakit na nadarama, naalala ni Doreen ang programang kanyang kinalakhang panoorin kasama ang ina, ang The 700 Club Asia.
It's important, Maria and Maria, you know what you said? There are decisions that we can make right now, today. That sana
Inilapit ni Doreen ang kanyang sitwasyon at nanghingi ng panalangin sa CBN Asia Prayer Center.
I had no one to lie on na. So I emailed 700 Club Asia and then sinabi ko talaga na please pray for me.
Unti-unti niyang nararamdaman ang pagkilos ng Panginoon sa kanyang buhay. Tinugon ng Diyos ang mga panalangin ni Doreen. Taong 2016, nakilala ni Doreen ang lalaking napangasawa niya habang patuloy naman ang pagdinig ng kaso na isinampa ng pamilya ng dating karelasyon laban sa kanya. Pero taong 2019, naipanalo ni Doreen ang kaso matapos itong ibasura ng korte.
We always have a big God in us na all things are possible if you will just continue praying and have faith talaga.
Sinimulang ituloy ni Doreen ang kanyang naudlot na nursing career. Sa gitna nito, muli niyang naging karamay ang CBN Asia Prayer Center.
I told God, sir, at that time, and I also emailed that in 700 Club Asia na this will be my last board exam. Kahit 75.6 lang, Lord. Kahit yun lang, Lord, para makapasa lang talaga ng board exam. But nung lumabas na yung result, I ended with flying colors sa passing rate. If you will just follow the Word of God, everything will fall into place talaga.
Sa ngayon ay aktibo si Doreen at kanyang asawa sa paglilingkod sa Panginoon at pagtulong sa kapwa. Napatawad na rin niya ang kanyang ama.
When you hope and when you pray, pray and hope with your faith.